Ah, mabayot, kita, <laughs> mabayot na <nós>, kita eh. Mabayot na lang <laughs> si Kuya, Ay, paliwata ko doon, iliya! dong <laughs> <laughs> Dung, pamilig, pamilik pamilik Pamilig ay pun doon, dalawa na po, Okay, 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 okay. Sirot po nandito po kami sa San Carlos City Negros Occidental and uh, malapit na po kami sa port nagstop over lang for snacks Los Angeles sa na kasi Alam nilang nandito eh

Okay. Going to San Carlos. San Carlos Port. Yun yung batang umiyak kanina kasi uh, na ano, sa sobrang tuwa. Na ano eh, na, na, ano, na, na autograph yung ano niya yung cellphone na overwhelm na overwhelm <laughs> <laughs> na ano na na overdue umiyak yung bata oh umiyak ayun na malapit na kami sa port tatawid tayo ng Cebu see you mamaya sa water world Cebu City uh, with Cebuana Twins The tribute concert for Ma'am Aida Patana. Yes. Regards ko sa pantalan. Alright. Ayan na po. Na, ano na, uh, visible na yung Kuwet dito. Ayun no? Idol! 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 Thank you sa 10 stars, Ma'am Bim Bim. Ayan. Shout out sa 1.2 viewers. Paiyak siya. Shoutout kay Ma'am Lynn, Nueva, Nueva Espanya. Ah, uh, Nueva Espanya, si Cuban. Shoutout po. And thank you kay Ma'am Nancy Sanchez Bailon. Thank you Ma'am sa so stars. yon, yon, may aso na ako, aso. Ma'am Cristita. Cristita Hobilia. Ayun Eh, oh sa. Hello. Doon na lang sa loob. Sa kabila, sa kabila po. Sa pikas bintana. yun may humarang pa sa amin dito sa port. Thank you, oh. Ma'am. Peace, Dioro, Tess Dioro sa Monday Stores. Saan? Saan dyan? Ang effort nila, Ma'am, oh. Ma'am, hi sa live, Ma'am. Hi. Thank you, Ma'am. Thank you sa support, ha. Thank you, po. Yes, po. Bye-bye.

Hi! Salamat! Let's nice love! Maing hapon sa inyong tanan! Hi! Hi! Hi po! Ayun, nawala yung signal natin. May hinay. Eh. Sir, may, naka, may nag process na po sa among papel. Okay. Uh, Diretso na gamit og black na lang. Uli na mo diri kidapawan niyan, mang sweetness sa butas kidapawan <mo> niya. <coughs> oh. Ma'am Darling Grace. Ugma pa ma man ang <coughs> <coughs> flight pa uli kidapawan oi. Okay, kay, kay Elias na ban. <coughs> oh, kay Elias. Okay na. Salamat sir. Sayang, gwapon ta mag-team party dira sa Sweet Notes kidapawan bukas pa yung flight namin pa uwi. bukas ng umaga may gig pa ngayon sa Waterworld Cebu